Yung mga ganitong klaseng rason, talagang matatawa ka na lang eh. Hmm, bakit daw idinamay atong si Bong Go? Kasi daw sabi ng Quadcom, yung wala daw kinalaman ay hindi naman idadamay nila sa kanilang rekomendasyon uh, na kasuhan. Pero eto ata yung pinakamalala na rason ni Bong Go. <laughs> Nagngangal siyempre ang isang ito dahil nga siya ay idinamay or kasangkot. Sangkot ka kasi, kaya ka idinamay. Sangkot ka kasi, kaya ka isinangkot. <laughs> Hindi kasi pwedeng sabihin mo na walang basihan ang mga investigasyon na ginawa ng Quadcom. Hindi mo rin pwedeng sabihin na na-pressure yung mga witness at may coercion na nangyari at tinakot. O talaga lang, madaling sabihin yung mga ganyang statement eh. Pero asaan ang pruweba mo? Kasi ang Quadcom po, overwhelming yung kanilang evidences para marekomendahan na kayo or para irekomenda nga sa D O J na kayo po ay kasuhan na. Ito yung pinaka nakakatawa. Hindi naman ako mukhang kriminal. <laughs> So, sino ang mukhang kriminal? Si Bato, si Digong, at yung mga iba pang Duterte. Sila ba ang mga mukhang kriminal? <laughs> Totoo yun, na minsan iisipin ng mga kababayan natin na napakalinis na daw si Bong Go. Hmm, pero, mas nakakatakot yung gano'n. Nasa loob ang kulo ng mga ganyan tao eh. Yung tipong ang pinoproject ay mabuti at malinis. Huwag kasi kayong mag-project ng isang bagay na napakalayo sa totoong personalidad niyo. Kaya ayan, hmm, hindi ka talaga mukhang kriminal. <laughs> Kaya nga, kaya nga nakakagulat na kriminal ka pala. <laughs> Diba? Totoong nakakagulat yan, na isa ka palang kriminal. Pero hindi ka mukhang kriminal. Mas delikado ka. Kung ganon. Siguro mas gugustuhin ko pang makisalamuha doon sa mga taong mukhang kriminal, pero sa loob-loob mo, sa kalooban pala ay mabuting tao. O, mas gugustuhin ko yon. Hmm, ano daw? Hindi naman ako mukhang kriminal. Yan ang palag. Pinalagan kasi na ng si Bong Go ang Quadcom tungkol nga sa rekomendasyon na ito na nakasuhan itong mga ito ng, sa, uh, may, may kaugnayan sa extrajudicial killing. Natural crimes against humanity ito dahil napakaraming napaslang. Malala to. Matindi to. Crimes against humanity. Hindi basta-bastang murder lang yan. Parang lahat ng nabanggit na mga, sa mga hearing nila, kahit hearsay o walang katibayan, idinamay naman nila. Yan ang reaction natin si Bong Go. Hmm. Okay? Walang katibayan? Puro daw hearsay. Eh yung sinasabi nyo na wala kayong kinalaman, yung sinasabi nyo na hindi kayo dapat idamay, ano yon? May basehan kayo? Agad-agad? Maniniwala ang taong bayan na may basehan kayo dyan?
Yung, yung burden ay nasa inyo. Patunayan nyo na wala kayong kasalanan. Dahil ang Quadcom, ang mga magagaling na kongresista, ay nangalap ng mga ebidensya na talagang magpapatunay na kayo ay hindi mukhang kriminal, pero mga kriminal pala. Good luck.